10 mga daliri, kamay at paa. Pero paano kung ito ay sobra-sobra? May mga tao po kasi kaming nakilala, isang pamilya, ang kanilang daliri sa kamay at paa abay tig-anim ang bawat isa. Ano nga ba ang kailangang pagdaanan kapag 24 na daliri, kamay at paa?
10 mga daliri, kamay at paa. 10 mga daliri, kamay at paa. 10 mga daliri, kamay at paa.
20 mga daliri ang kumpletong bilang sa kamay at sa paa. Pero teka, teka lang, bakit ang mga daliri ni Karen hindi lang yata 5 kada piraso sa kamay at paa? Dahil kung bibilangin nating maigi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ang bawat daliri sa kanyang kamay, pati na sa paa. Suma total, 24 na daliri ang mayroon siya. Bakit naman kaya naging sobra-sobra? Dito sa Barangay Papaya sa bayan ng General Mamerto Natividad sa Nueva Ecija. Medyo popular daw itong si Karen Zuniga. Hindi dahil siya ay artista o di kaya'y vlogger o influencer, kundi siya raw ay sadyang kakaiba. Sumobra kasi ng 4 ang bilang ng kanyang mga daliri sa kamay at paa.
Proud na proud po ako na 24 ang daliri ko.
Nung maipanganak po si Karen, natuwa naman po ako.
Nagulat ako nung maipanganak ko si Karen na sobra yung daliri. Hindi naman siya yung parang iba sa amin, hindi. Normal lang din siya.
Ay, natuwa naman ako eh, kasi bihira nga po ang nangyayari dun sa pinapanganak na galon, na sobrang mga daliri. Ano pong nagsasabi na swerte.
Taas kamay at paa daw si Karen na ipinagmamalaki ang blessing ni Lord sa kanya. Sa katunayan, sa pagpapamanicure at pedicure, abay hindi niya iniiwanan ang mga sobra niyang daliri. Kasama siyempre sa pagpapaganda nito ang kanyang mga kuko. Lahat ng kanyang 24 fingers pantay-pantay niya daw inaalagaan. Pero alam niyo bang hindi lang si Karen ang famous sa lugar nila? Paano ba naman kasi ang ganitong kondisyon, abay namana rin pala ng kanyang mga anak? Si Ayesha, ang anak niyang babae, kaya pang pagalawin ang sobrang mga daliri sa kamay. Si Ace naman chill lang dahil sa paa lang ang kanyang +1 na daliri.
Di naman po ako tinatanong mga kaklase ko kung bakit po sobra yung daliri ko. Tanggap ko naman po yung mga paa ko tapos po yung mga kamay ko.
Okay lang sa akin na masobra ang daliri.
Yun nga lang, kasama na yata sa buhay ng mag-iinang Karen ang pangungutya at panunukso ng ilang mga pintaserang tao. Ang simpleng kantsaw noon nauwi sa malalang pambubuli.
Nabully po ako ng mga classmate ko. Nagsusulat po ako, inaagaw po nila yung kamay ko, tapos tinanggal yung sapatos, tsaka yung medyas. Hanggang nakita po nila na maraming sobra. Doon po ako umiyak. Masakit po sa akin. Kasi po syempre, ako lang po yung ganito. Gano'n. Kaya po minsan pagka talaga tinutukso nila ako, dumudukdok na lang ako. Or pupunta po ako sa isang gilid na upuan, gano'n.
Siyempre ma'am, masakit sa akin. Siyempre, ay, kahit naman po sinong mga magulang at nakikita niyo yung mga anak niyo na ginaganon at umiiyak, siyempre masakit po sa akin kahit papaano.
Para sa akin po, bilang isang magulang, masakit po yung binubuli po yung aking anak.
Marami sa mga marites sa kanilang lugar ang aligagang malaman bakit nga ba sobra-sobra ang mga daliri ng pamilya Zuniga. At ito daw ang tinutukoy na salarin at dahilan kaya naging ganon ang kalagayan nila Karen. Ito ang tinatawag na saging na kambal. Ayun oh, magkadikit sila na pinaglihian ng nanay ni Karen at naging animoy pamana na niya sa kanyang pamilya. Paniniwala ni Karen at kanyang mga magulang, swerte raw ang sobrang mga daliri, kaya hindi nila ito pinatanggal o pinaopera. Kahit pa, sabi ng doktor doon, pwede namang matanggal.
Po, sabi nga po sa akin ng doktor, eh, gusto nga po patanggal. Gusto niya ipakat. Sabi ko, eh, hayaan niyo po ako, dok. Kasi marami naman po akong magsasabi na buenas daw yan. Kaya nga po hindi naman po ako pumayag na ipatanggal. Naniniwala po ako na swerte. Kasi po eh, dati po hindi naman po ganito yung buhay namin. Kahit paano, medyo mga angat kami ng konti. Katulad po lang mga motor namin na yan. Dati po wala po kami. Dati po naglalakad lang po kami.
Hindi po ako pumayag na tanggalin po yung sobrang daliri. Parang sabi po kasi ng matatanda, buenas daw po yung. Kaya hindi ko na po tinanggal. At saka kung ano po ibinigay, yun po ang tinanggap namin. Kaya po hindi namin pinatanggal.
Positibong tinanggap ni Karen ang kakaibang itsura na mayroon siya at kanyang mga anak. Lucky charm daw nila ito sa buhay. Pero kung minsan na aminado ang ginang, hassle din daw talaga ang may mga sobrang daliri lalo na sa paa. Hindi raw kasi sila makapagsuot ng sapatos dahil malapad ang sukat ng kanilang mga paa. Ang kalbaryong ito dinadaing din ng kanyang mga anak.
Nahirapan po ako magsapatos. Sumobra po minsan. Daliri, isa pa ako.
Kaya parang po may bukol. Masakit po minsan to.
Sa totoo lang, normal naman daw ang pang-araw-araw na pagkilos nilang mag-iina. Kaya nilang gumawa ng gawaing bahay dahil hindi sagabal ang mga sobrang daliri. Sa pamilya ni Karen, siya lang ang nagkaroon ng ganitong kondisyon sa kanilang magkakapatid. Tinatawag itong polydactyl, isang birth defect na nagreresulta sa ekstrang mga daliri sa paa o kamay. Isa itong genetic mutation na nabubuo habang nasa loob pa ng sinapupunan ng ina ang sanggol. Sa tanong naman kung totoo ba na dahil sa lihi kaya nagkakaroon ng sobrang mga daliri sila Karen at mga anak, may sagot ang eksperto dyan.
Well, usually medically speaking, walang connection ang paglilihi, no, sa ganitong conditions. Well, ang polydactyly o ipakaroon ng ekstrang daliri, no, isang congenital malformation during 6 to 8 weeks of child development during embryo, no. Usually nagkakaroon ng ganitong condition ang isang patient due to some genetic mutation, okay, o pagkakaroon ng lahi, no, na pagkakaroon ng ekstrang daliri, or sporadic mutations o random, no, na pagkakaroon ng ganitong condition. Sometimes, yung ganitong conditions ay due to environmental factors katulad ng exposure sa toxins, sa alcohol, o kaya naman sa bacterial infection or viral infection. Well, ang pagkakaroon ng sobrang daliri is due to genetic or sporadic mutations. Ibig sabihin, nasa lahi na, no, ng pasyente, either sa magulang, sa lolo't lola, or even, no, sa farther distant relatives. Baka meron na sila talagang ganitong conditions.
Normal naman daw ang pakiramdam ng mga sobrang daliri nina Karen, Ayesha at Ace. May mga nerve ending ito na kapag kinurot o hinawakan ay nakakaramdam ng sakit o sensation.
Well, minsan, ang pagkakaroon ng ekstrang daliri is due to, it can be due to functional, ibig sabihin, merong buto or may muscle, no, na maaring magamit sa grip, no? Sometimes, meron naman tinatawag natin na skin tags lang, no, kung saan walang function yung ekstrang daliri.
Kahit naman po may sobra akong daliri, lahat naman po nagagawa ko. Normal po, gawaing bahay, paghahatid sa mga bata, lahat po naman kaya pong gawin.
Paglilinaw ni Karen, wala naman siyang balak baguhin ang anyo nilang pamilya. Proud na proud siyang sabihin na family of more fingers sila. Biyaya daw ito ng Panginoon na dapat nilang tanggapin at pasalamatan. Bilang ina, sobra-sobrang pagmamahal din ang kanyang ibinibigay sa mga anak niya.
Siguro po kung magpapa-opera man po, yung sa kanang paa ko lang po kasi po, hindi po talaga ako nakakapagsapatos pagdating sa kanan. Mahirap po.
Kasi po, kailangan, pagka ano, kailangan ko palagyan ng papel para hindi sumakit yung magkabilang bukol. Habang tumatagal po, na naiisip ko na sa kambal na saging lang naman ako pinaglihi ng nanay ko, hindi naman siguro masama po. Pero may nagsasabi din po sa akin na swerte yan. Tinanggap ko na po ng tinanggap hanggang tumatagal. Pag nagtatanong po sila, sinasabi ko lang po sa kanya, ganyan tayo anak, special tayo.
Sumobra man sila sa pagiging ordinaryo, hindi naman ito kabawasan bilang mga tao. Dahil kung minsan, silang mga gifted pa nga ang mas normal mag-isip at magmahal ng kumpleto.